Usa ka inahan sa Inasagan, Salvador, Lanao del Norte nga dunay usa ka PWD nga anak nga matud pa napantok ang ulo ngadtong 1 and 4 months pa ang pangidaron niini. Gumikan ni adtong hitaboa, nagsige na og seizure ang iyang anak nga halos kaupat ka beses kining atakihon sulod sa usa ka adlaw. Gidala kini sa inahan ngadto sa balay tambalanan, giingon nga naay blood clot ang iyang ulo. Matud pa sa doktor, kinahanglan kini nga ma-MRI aron masuta ug maklaro ang tinubdan sa iyang kondisyon. Naresetahan ang bata og tambal aron dili na kini mag-seizure. Ug kini na lamang ang tambal nga giayom-ayom ni Nanay Maureen ug sukad ni adto wala na na follow-up check-up sa espesyalista ang bata. Hangtod karon nga 13 years old na siya. Si Nanay Maureen namaligya lamang og puto. Usahay mabilin niya ang iyang anak nga siya lang usa sa balay, kauban ang iyang mga paboritong dulaan.
Maayong udto no, naa ta karon diri sa Barangay Inasagan kay atong giduaw ug atong gibisita no si auntie. Niti sa ngalan nato, te?
Maureen Bison Upana. Bali taga Ozamiz jud ko din naraman ko diri naka kuan og live-in partner ba din sakto kong income na mo mga 3 years na siguro mi diri.
Ah, taga diri.
Then kini siya 1 year and 4 months pa ni siya na pagtok bang ulo niya sa simento, kusog kayo din. Murag na siya blood clot. Ya sa ano niya first pa.
Wala Pwede na masulod na to.
Oh, pwede ma'am din. Late gyud ang iyang kuan. Ingon ang si doktor dili man.
Dili ra siya Maistorya na siya?
Ngay daw siya 20 nimo, ma'am. <laughs> Dulaan kina iyang kuan. Dili ba siya manilagot, ma'am?
Agi ko, kuya, ha.
Nara gid na siya diri kung trabaho ko. Sige na, unya na, unya na. Kay gikuan pa kan ka.
Unsa na iyang Ha?
Sideline lang ko makalag po. Kuan, ganito ko. Sige na lagi oh.
Dili siya ka istorya mo palit siya.
Maka-istorya na siya. Yung mga toys niya gusto niya.
Hilig siya og toys.
Mo ang gusto rin.
Murag late iyang kwante.
Kaganina, Si Doktor Anduman gyud ang iya ang doktor. Ingon sa doktor nga na nindot pa nga ning gawas iyang sakit sa bata pa kay may puruhan pa siya maayo puro.
So need siya og MRI.
Wa po ko kaano sa kuan kay sa una, eskwela tanan ko siya. Lisod man kay palitan ako siya tanan iyang guntingon.
Uy, may istorya siya?
Kay istorya niya. Once makuha nimo siya, istorya gud siya. Din tingnan lang tayo masuri siya utro bitaw, ma'am, kay Kwarta gud.
Ang iyang ulo. Ang iyang need wala pa siya na MRI, te.
Wala pa jud sukad-sukad.
Wala. Need jud siya ma-MRI.
Kay nga lagi sa doktor ang once makuha ni siya, maulian gud daw ni siya.
Sige, sakit imong ulo.
Sa once isa na ka beses tong ingon siya masakit akong ulo. Ano ni. May man mag-friend man ni niya, then di lang gyud siya mogawas. Nara gyud siya diri.
Sakit siguro na iyang ulo. no?
Then ang iya manggong imo ni iyang maintenance, ma'am, oh. Ayang maintenance is pang 1 year and 4 months pa ni siya. Then wala pa gid ako na chance, ma'am. Kay pang dapat unta ang iyang ano oh, pang 14 years old.
Unsa na ang ngalan?
Phenobarbital.
Mo ni ano niya.
May maintenance gainom para siya sige.
Gainom to. Giingon si doktora nga muruhon nga as doktor nga dili na niya ma-change.
Mag-seizure sa te.
Mag-seizure gid siya, ma'am. Kung di siya maka-take ani kay pang kuan pa man niya 1 year and 4 months, dapat pang 13 years old noon pa.
Ah.
Kaya wala pa nako na change, ma'am, ba kay tungod na ami dire, di na pud akong sideline dire. Eh, kuan.
Nagmalakaw ka te, ma'am, maninda kag puto, ibilin ra siya.
Ya, nara siya dire.
Di ra po siya mugawas.
Di man po, tumhadlok man siya. Wala gyud mga tuta dito, mo palit ta, Dulaan ha.
siya.
Palit dulaan.
Dulaan na ba Ganahan kay siya toys. So late iyahang murag late iyang kwanti no.
Paliton, pula daw sa DIY.
Ah, pula sa DIY.
DIY man nila.
Ah, sa DIY gipalit.
200 ba yan na kayo?
Ah, so gipalit nimo ni niya.
Malagi outside ako siya dadon kay magpapalit lagi niya. Pila ra magay income na ko dire.
So dili talaga sara gid kay siya makatugbong mo.
Kay kung kuan mag-wild pa di mapalitan ani.
Gusto nimo ning kuan? Unsay color imong ganahan?
Red.
Red, ah ana. Inana? Ah, inana siya, red. Ganahan siya.
Ako lang tabang, ma'am, kani may makatabang bitaw nako nga mapan siya utro bitaw ma follow up check up.
Check up.
Then kung wa ko kabalo pila ng MRI gud kay dako daw na. Kuan.
So need sila MRI, mo ray concern ni auntie no, hinaut unta nga anay malumo nga kasing-kasing nga kanang makapalo up check up sila.
Kay si Dr. Handuman gyud ang gahod ani niya, din wa na jud nako na refer siya didto.
So lisod biya kayo ti sa imong nga party kay mura tag nag-alaga og kanang bata, no, adjust jud tanan.
Mo jud, mo adjust jud. Ngayon mas Dr. Handuman, kung unsa kalikot ang imong anak, mas kuan pa gyud ang imong pasensya kay labing ba galab gani ko na ma'am kanang lambingon siya nga bata, di gyud siya ingon nga kuan ba. Sukad nga pagpagtok siyang ulo sa simento dito na gyud siya, mga siguro mga week lang siya nga mag-seizure na siya.
Pila yung edad ato te?
1 year and 4 months. Wa po ko kabalo kung unsang pagkapagtukas siyang ulo kay kusog jud kaayo. Wa po siya nakasuka.
Dito sugod.
Susugod. Oh, nag-seizure na siya. Sa amping nimo sa bata ay disgrasya, disgrasya.
Pila yung edad nag-seizure siya?
1 year and 4 months.
Nag-seizure din siya.
Siguro
Pag human atong tapantok, masila siya seizure.
Oh, kuan na sa isa ka adlaw siguro mga 5.
Mag-seizure siya.
Grabe yung kuan niya din. Muto nga dito sa among lugar man gud na wala pa ko nagka-transfer sa sentro sa Ozamiz. Nagpa-check up ko niya, tagaan lang mi ko try isa ka buok. So unsa man ako nang ko try kay piyong nagud yung mata. Kung unsa ko man ang ko try, kung nga lang hinatagan sa kuang anak. So nin transfer jud ko kuta, mao paano ko ani niya din. Okay man dito ang kuan kini lagi pong mo transfer transfer ta ana din. Ingon lagi sila nga magpa-transfer ko diri, pero ang ako man gud in case of hospitalization ba, Ozamiz man gud ako siya makuan din. Nalahi man karon kay naman jud kay silbing kuan didto, Asenso card.
So diri na transfer na siya diri.
Wala ko naka-transfer pa diri kay kana laging focus ko yung dito sa among lugar kay hindi ko na ko kuan nga makapangayo mi dito sa DSWD yang maintenance nakahatag man si Sir Joe sa mga isa ka beses, pero gigid inyong continue kay by one month or 3 months yata. Okay man, assist man gid sila mo, pero kani laging distansya ang akong trabaho.
Layo sad ka.
Oo, din ang pamasay.
So ang concern ni ate ang mapa MRI ug mapa up check up yang anak, no. So kinsa na malumong nga kasing-kasing kay ang ulo di yun lalim. Mao gyud request sa doktor nga MRI pero wala man jud kwarta si auntie. Nya iyang tambal nga ginainom para patuig pa, pang 1 year old pa. So amo yung giani si auntie, no, kay nanuktok ta palit og istorya te unsa imo pa.
Magnaot ako kung na may mong kasing-kasing nga makano sa kong anak king maka nagpalo up check up pa lang ta siya. Wala jud kuya mo. Ang income na mo sakto ra jud.
MRI.
Hindi ko na ikaulaw mga kong tabang. Nga kuan kining ingon kasi si doktor nga maayo ra gid siya kay ang uban bitaw late bitaw kuan. Maayo ra man pud. Salamat jud kayo.
Walay problema, te.
Sa una ra jud ko nang vlogger makatabang namo ba.